Hello, welcome to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta ang inyong mga energy? So, siya nga po pala, thank you, thank you sa mga nag-subscribe at mga magsasubscribe. Thank you, thank you po. Sa mga patuloy na sumusuporta, maraming maraming salamat po. <clears throat> Lubos po ako nagpapasalamat sa inyo kasi napapanood nyo ang aking video. So, thank you, thank you po. So, titignan po natin kung anong ang energy ng mga love energy ng mga Libra. So, general reading ito. <coughs> Excuse me. General reading ito. Pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano akma para sa inyo. At ang ibang hindi ay paubaya po natin sa iba. Wow! The Lovers. Knight of Wands. Ten of Cups. Okay. Okay, the bottom of the deck is Queen of <clears throat> Pentacles. So, dito, no, Libra, Grabe yung pagmamahalan yung dalawa dito ng person mo. Mahal na mahal ka nito ng person mo. Talagang gagawin niya ang lahat para sa'yo. Maibigay niya lang yung pagmamahal na karapat-dapat sa'yo. And then, Ten of Cups, family. Mahal niyo ang inyong pamilya. At nagkakaroon ka dito ng pagka-balanse or nag-iisip ka dito kung paano mo i-handle yung pamilya mo para magkaroon pa to ng magandang pagsasama kasama ng mga anak mo, ang ilan sa inyo. Dahil gusto mo magkaroon ng magandang bonding ng pamilya mo at ng person mo para lalo nyo pang lalo nyo pang mahalin ang inyong pagsasama sa bawat isa. Kaya nag-iisip ka dito kung paano mo magagampanan mo bilang tatay o bilang nanay para sa mga anak mo. At diyan sa iniisip mo na mapapagtagumpayan mo iyan. Kasi gagawa ka dito ng aksyon para maibigay mo ang mga pangangailangan ng mga anak mo at ng person mo para mas lalo nyo pang palawakin ang iyong pagmamahalan. Ang Queen of Cups, Queen of Pentacles, it is full of love. Talagang mahal ka ng person mo. Fulfillment, lahat ng pagmamahal na hinahanap mo sa person mo, ibibigay niya. So, tignan pa natin kung ano ang idadagdag ng mensahe. Okay.
Wow, the bottom of the deck is Sun. It's success about love. So, pinoprotektahan niyo yung anong pagmamahalan niyo sa bawat isa, no? Libra. Talagang napaka-protected niyo sa bawat isa. Dahil ayaw kanyang mawala at ayaw ka mawala ng person mo at ikaw din, ayaw kanyang mawala sa kanya. Dahil, ano niyo to, journey ninyo to dahil pareho niyong mahal ang isa't isa at talagang kumbaga talagang ramdam na ramdam niyo yung pagmamahalan kasi pinoprotektahan niyo to eh. Kasi ayaw niyong mawala sa isa't isa ang inyong pagmamahal. Kaya kumbaga kailangan mong protektahan yung person mo kasi masyadong talagang in love siya sa'yo. Ang ilan sa inyo at ang ilan din sa inyo ay nagkaroon ka dito ng relasyon na nakuha mo na siya eh. Kumbaga napunta na sa yung relasyon na gusto mo. Kaya lang sa nakikita ko, masyado kang overprotected sa kanya. Masyado mo siyang parang ayaw mo kasi mawala eh. Ayaw mong mawala yung person mo sa'yo. Kumbaga, pilit mo tong talagang higpit sinturon ba? Kumbaga, hinihigpitan mo to kasi ayaw mo ngang mawala sa'yo itong person mo. Kaya May times na yung person mo nakakapag-isip na parang gusto niya nang kumawala. Ang ilan lang sa inyo, no? Parang siguro nahihigpitan na siya sa'yo. Siguro masyado kang stricto, no? Libra. Kaya nakakapag-isip siya dito ng parang gusto ko nang tapusin. Parang gusto ko nang tapusin ng ganitong relasyon. Kaso lang, mahal ka nitong person mo eh. Kumbaga, ikaw iniisip mo kasi na pag tinapos mo ba tong relasyon mo, kapag may dumating ba na bago, magiging successful ba? Kapag meron uling panibago. Pero sa nakikita ko, kung magsisimula ka naman uli ng panibagong relasyon, sa nakikita ko naman, successful siya, magtatagumpay ka. Siguro, hindi ka na nito masyadong hihigpitan. Kumbaga, magkakaroon ka na nandito ng susuportahan ka na niya sa bawat gugustuhin mo. So, magkakaroon niya ng magandang resulta kasi nandito si Sun. Kaya sa nararamdaman mo yan na gusto mo ng panibagong isang relasyon, makakamtan mo yan. Dahil mahal ka rin ito eh, ng darating na person na panibago sa'yo. Kung hindi ka man masyadong nasuportahan nito ng dating person mo, yung darating na tao sa buhay mo, susuportahan ka na nito sa bawat gusto mo. So, tignan pa natin kung anong message dito sa oracle card para sa mga Libra. So Holy Spirit, bigyan mo po ako ng message about love. About love dito sa Libra.
Holy Spirit, bigyan mo po ako ng mensahe para sa mga Libra. Oops. So, ito na nga, naaalala ko ang bawat sandali ng araw na iyon. Siguro ito yung magkasama kayo na nagkaroon ng, siguro no, hindi naman lahat sa pagsasama ay puro sakit na naramdaman, no. Siguro meron din kayong ang pinagsamahan na naging masaya kayo. Kaya naaalala niya yung ganitong memories niyong dalawa. So, ayan na nga. Ang malaman, ang katotohanan ay napakasakit sa akin. Eh, yun na nga kasi nagkaroon ka dito ng, yung nahigpitan ka na, yung nahigpitan ka niya. Kumbaga, hindi masyadong supportive yung dati mong person sa'yo. Kaya nung ikaw na ang nakapag-isip na humiwalay, ay masyado siyang nasaktan. So, tingnan pa natin. Holy Spirit, ano pa po? Oops. Gusto ko ulit maramdaman yun. Eto, yung gusto niyo ulit na maramdaman yun, yung pagmamahal na binigay mo sa kanya. Holy Spirit, ano ba po?
Mas napalapit ka kaysa sa akin. I know, mas napalapit ka sa akin kaysa kanino man. So, ibig sabihin, ang mahal na mahal ka nito ng person mo. Hindi siya tumingin kahit sa iba. Kasi ikaw ang nagpatibok ng puso niya. Yes, ikaw ang pinakamagandang bagay sa buhay ko. Wow. Mahal na mahal ka na talaga nitong person mo. Ano pa? Holy Spirit. So, ito na nga yung sinasabi ko kanina na masyado kang nahigpitan nito ng person mo dati. Kaya kasalanan niya, pero sinisisi ka niya. Siguro ito yung time na dito, masyado kang nahigpitan. Masyado kang nahigpitan sa kanya. Kaya gusto mo tong or tinapos mo na tong ganitong relasyon dahil gusto mo nang makawala sa ganitong sitwasyon na nahihirapan ka. Kaya gusto mo uli magkaroon ng panibagong relasyon na hindi ka niya hihigpitan. So, ano pa po, Holy Spirit? So, alam kong distraction ako sa'yo. Alam kong distraction ako sa nararamdaman mong sakit sa kalooban. See? Kasi nga ano eh, kumbaga napuno ka na dito eh, no? Talagang sasabog na yung pakiramdam mo para sa kanya, yung mga nararamdaman mo sakit. Talagang gusto mo na talagang ilabas. Kaya naiisip mo na distraction lang siya sa buhay mo. So, So, Libra, i-summarize lang po natin, no? Ang ilan sa inyo mga Libra, meron talagang <clears throat> mahal na mahal niyo ang bawat isa. Kumbaga, prinotektahan niyo yung pagmamahalan niyo sa bawat isa. Kaya ayaw niyong mawala ito. And then, ang ilan din sa inyo ay nagkaroon din ng isang relasyon na masyado kang nahigpitan dito. At hindi ka sinusuportahan sa mga bawat bagay na gusto mo. So, Libra, yan muna sa ngayon. Thank you and God bless.